Ayan po, ayan po. Buenos dias, buenos dias ulit mga kaibigan. Maraming maraming salamat po sa inyo, sa inyong pagsubaybay sa Kuyador Vlog twenty-three. Samahan niyo po ako, tayo po ay maglalakad-lakad. Exercise po. Ayan po. Ito po yung pasyalan po namin. Wala pong tao ngayon. Wala pong tao ngayon dito kasi po ano, holiday, linggo po. Pag linggo po kasi dito, holiday. At saka isa pa po, maaga pa. Kaya alas nuwebe pa lang po ang uma-, ng umaga. Pero bilang mo alas nuwebe, wala, wala pang tao. <laughs> Kaya ganun po kasi dito. Ayan po. Samahan niyo lang po ako, tayo po ay mag, magbe-video-video. Ayan. Ayan po. Ganyan po kaganda ang lugar namin. <laughs> Nakikinamin po tayo, pero ano lang naman tayo, dayuhan lang naman po tayo dito sa lugar na to. Kaya, ayan po. Kakahingal po. Kanina pa po kasi kami naglalakad para ma-exercise po. Lakad-lakad exercise. Pasyal-pasyal exercise. Ganun po ang ginagawa po namin dito pag wala pong pasok. Ayan po, gaganda po ng mga sapatos. Ayan. Ang ganda po ng lugar dito. <coughs>